So kahit ganun siguro yung lineup na sinasabi ni Coach Tim, lalaban kami.
Komite na nga ng Asian Games ang naging kalaban mismo ng Gilas Pilipinas at yung mga dati na ngang naglalaro para sa Gilas team na sina Terence Romeo, Calvin Abueva, Mo Tautuaa at Jason Perkins ay tuluyan na ngang hindi pinayagan ng Asian Games Committee sa kadahilanan na rin na hindi nga naisama ang kanilang pangalan sa unang listahan na ibinigay ng SBP sa Asian Games Committee at parang naging touch move ang desisyon ng Asian Games at bawal palitan ang listahan. Sobrang higpit naman yata na hindi nila papayagan ang mga eligible players na dati na ngang naglalaro para sa Gilas team sa kadahilanan na hindi nga naisama ang kanilang pangalan sa unang listahan, kaya naman ngayon ay walang pagpipilian sina Coach Tim Cone, Coach Alfrancis Chua at ang kasalukuyan na Gilas staff kung hindi ay palitan ang apat na players na ito. Back out na rin itong si Pogoy dahil na rin sa injury o health issues. Bali limang players ang nawala sa unang lineup na binuo ni Coach Tim Cone at kaya niya kinuha sina Romeo, Abueva, Mo at Perkins ay dahil sa nakikita talaga niya na sila ang nababagay sa kanyang rotation. Halos Asian Games na nga at masyadong gipit na nga sa oras ang Gilas para sa practice pero nagustuhan natin ang nasabi ni Coach Alfrancis Chua, lalaban kami. Buo pa naman ang core ng Gilas at ito ang mahalaga sa ngayon dahil na rin kung ito ang nabuwag ay talagang ayawan na at lutong Macau na nga ang mangyayari. Ang pumalit at naidagdag sa lineup ay sina Kevin Alas, CJ Perez, Arvin Tolentino, Chris Ross at Marcio Lassiter. Nabanggit rin ni Coach Alfrancis Chua na biglang lumiit ang rotation ng lineup natin dahil nawala sina Mo, Perkins at Abueva. Mukhang dito na nga magkakatalo sa rotation ng mga players lalong-lalo na sa power forward at center dahil na rin sa pagkawala ni Abueva, Mo at Perkins. Yung core player natin na sina June Mar Fajardo, Ange Kouame, Japeth Aguilar, Justin Brownlee, Scottie Thompson at Calvin Oftana ay intact pa naman at SMC core pa rin ito kaya lalaban at lalaban talaga sila sa Asian Games. Magkakatalo ng konti kung paano nga makaka-adapt kaagad sina Chris Ross, Arvin, Kevin Alas at Marcio Lassiter sa sistema ni Coach Tim Cone. Dito naman kay CJ Perez ay mainit-init pa nga ang kanyang FIBA World Cup stint kaya nandun pa rin yung chemistry kasama ni na June Mar, Japeth, Scottie at iba pang players na naglaro na rin sa FIBA World Cup. Nakakalungkot nga lang at nakakadismaya ang pagkawala ni na Terence Romeo, Abueva, Mo at Perkins sa lineup ng Gilas dahil nandun talaga yung kagustuhan na maglaro at yung motivation na manalo dahil comeback nga ito para sa kanila at ibinigay talaga nila ang kanilang oras sa day 1 pa lamang ng kanilang ensayo kaya nakakadismaya rin itong Asian Games Committee. At hindi talaga maiiwasan na isipin ng mga fans na gusto nilang siguraduhin na matalo ang Gilas. Hindi naman mga NBA players ang pinag-uusapan natin at sina Romeo, Abueva, Mo at Perkins na mula sa PBA ang maglalaro nga sana pero talagang mukhang tutol pa rin ang komite at ayaw nilang paglaruin ang apat na players na ito sa Asian Games. Hindi maganda ang nangyari sa lineup natin pero ang maganda naman na nasabi ni Coach Tim Cone ay nagiging maganda ang laro ni na Justin Brownlee at Ange Kouame na kung saan nagkakaroon sila ng solid chemistry at base na rin sa pahayag ni Coach Tim Cone ay nakikita natin na lalaban ang Gilas at aabot pa rin sila sa top 8 na pwedeng magtuloy-tuloy hanggang sa finals. Hindi nga nabuwag ang core player natin pero mapapalaban naman ang mga bago sa adjustment na kung saan kailangan na makahabol rin ang mga players na ito sina Kevin Alas, Tolentino, Chris Ross at Lassiter sa ensayo at ma-integrate kaagad sila sa tinatakbo ng laro ng ibang players at sa play nga ni Coach Tim Cone. Tingnan natin sa tune-up game ng Gilas laban sa LG Sakers ng Korean Basketball League ang performance ng Gilas at nakikita naman natin na magiging maganda ang laro ng core players natin at kailangan talaga na makakatch up kaagad ang mga bagong players at kakailanganin nga ng oras para magawa nila ito dahil bihira lang ang instant na chemistry at magandang laro bilang isang team sa maikling panahon ng ensayo, pero may mga pagkakataon na nangyayari naman ito. Sayang talaga dahil ganado pa naman sina Abueva, Perkins, Romeo at Mo para maglaro sa Asian Games, pero talagang mahigpit ang Asian Games Committee at ayaw nilang isali sa final lineup ng Gilas ang apat na players na ito.